Hi guys! Lunchtime po tayo. Ulam po namin, bisayang gulay.
Ayan na po.
Tapos longganisa. <laughs> Ayan naman po daw.
Mangganisa ba?
Longga with nisa.
Gulay. Uy!
Hmm, diba? Halika dito.
Sabi mo,
Ano? <gasps> Okay lang yun. Sinabi ko na. Longganisa, ang laki guys.
murag, murag kuan sa buwan ba?
Himang-himang cake. Himang-himang na po na siya.
Akin dalawa.
Ubusin mo muna yan. Gulay. Yan guys. Lalagyan ko ang aking
Hmm, rin eh. At sila lata.
binata.
Lata.
Ha?
Wala man.
Sabawan na to.
Gusto ko to tosino.
Kumain ka na muna.
Tosino, dahil
Longganisa gani.
Kana ko atay sa...
Kain na. Usog ka dito. Huwag kang layo-layo sa, sa lamesa.
Ka...
Yayain mo na si Papa.
Kana ko may atay na siya.
Kain, Papa!
Akala ko, ano niya, oh, atay.
Sige, Papa. Busy si Papa, ano. Yalla, let's eat.
Sabaw, guys.
Nagsabaw ka na, nilagyan ko na.
Asan?
Ayan na, oh. Nilagyan ko na doon.
Sabaw ba?
Nagbutang na gayda ko.
Magsabaw?
Hmm. Hmm.
Dam ah.
Ayaw po pagpaapawa. Kailain po kiton. Grabe po kaon.
Ikaw. Umbita na.
Ha?
Amo, amo, amo man na sa provincial. Minsa.
Ano? Provincial. Probinsya. Provincial ka ng provincial.
Provincial. Hello guys, masarap aming ulam. Lechon baboy. <laughs>
Gusto mo talaga baboy, anak? Saka na, anak, pagdating ni Papa.
Yes. Mag
Para, kayo ni Papa, mahilig ka sa karne. O kasi, ayoko ng, ayoko ng baboy.
parehas kami no? Gusto ko kasi lechon baboy ha?
Usog ka nga dito. Ayaw kasi ng, ano, gusto ko lang nun ihaw, yung mga ganon. Pero yung ano,
Tubig, bawal.
hindi ako mahilig ganun kahilig sa ano. Dapat pala nag-ano tayo ng tuyo, no?
Ano na? Ang
Bukas na lang.
ngayon na.
Hmm?
Kuhain kita.
Oo nga.
Ah, wag yan kasi maasim.
Hanggang three minutes lang yung ano.
Two minutes. Okay. May, may plastic pa to.
Kumain ka na lang. Ang dami mo namang tanong. Kainin mo na yan.
Masarap naman.
Yung kain tayo, guys.
Kain tayo, guys.
Ang sarap ng gulay ko.
Akin mo?
Ha?
Akin.
Mm, kalabasa.
Napasok ko dahil ha.
Kain ka ng gulay. Para tumalino ka.
Bright. Maka-bright.
Hmm. Pampatalino yung...
Hilig man ako nito tapos patula.
Hmm?
Hilig ako nito tapos patula. Kalabasa. Para yung mata, ayo.
Kumain ng kalabasa para makakita ng... Ay, makakita. Malinaw ang mata.
<laughs> Makakita. <laughs>
Bakit? Sa, sa susunod, pagluto kita ng sopas.
Tawa ko.
Alam mo yung sopas?
Gusto. Ang gusto ko,
Hindi yung sopas na may yung pangsawsaw sa tinapay, ha? Yung so, sopas na ano.
ang gusto, ang gusto, pagdating ni Papa, magsalad tayo.
Hmm?
Wala pa ako nakita ng salad.
Tingnan natin.
Ang lamig kayo niya, guys. Ah. Para dito sa hikot, guys, kay muday ni.
Hmm? Sa probinsya kayo, nagugulay din kayo?
Ganito, kalabasa.
Hmm. Ang tawag ni Lance. Mamaya na, nag-video pa kami. Guys. Laswang gulay, guys. Sarap sana to, King, may tuyo. Kalimutan ko mag-ihaw ng tuyo.
Ta. Patayin mo, ma.
Yan mo lang.
Hmm? May may tali.
Kainin mo na yan.
Wala ka na dun. Wala ka na dyan sa tindira.
<laughs> Pag bibili ka ng ganyan, hindi naman yan tatanggalan ng tindera. Ikaw talaga. <laughs> Kasi yan, diyan nakabalot yung longganisa.
Tuyo, guys.
Busy si Papa. Sabaw.
Wait lang, boss.
Mm.
Kaon pa ko. Hulat pa, hulat. Tama na mo.
Kain ka ng gulay.
Nauubos mo ginalaki ay.
Kailangan maubos yan. Sayang mapanis.
Ito mapanis. Panis.
Mm.
Bakit sa inyo mapanis? Amin panis. Amin mapanis.
Siyempre. Tagalog yun. Ibig sabihin ng panis, ng Bisaya, panos. Tindahan mo?
Bakit ikaw nagbibisaya?
Hindi.
Hmm, buwisis mo?
Ini-explain ko lang sa'yo.
Hmm. <laughs>
Pinapaliwanag ko lang ba? Intindihan mo? Hmm. Kain ka okra?
Mm.
Ang galing ah. Kala ko hindi ka kumakain ng okra. Ano ang gusto ko? Saan kayo nabili ng gulay doon, King, sa Martisan? Hmm?
Mm.
Martisan? Magbabay ka na.
Bye-bye, mga video.
Bye-bye.